Hi guys, good day guys. Ngayon ang araw na meet up natin sa buyer natin ng kotse. Yan, tinitignan na ni mekaniko kung maganda pa ba yung makina ng kotse. Bali si kuya na naka-gray yung may-ari ng kotse. Yan, chinecheck nila yung kanyang langis at engine number kung parehas ba sa nakalagay sa O R C R. Bali pumasok na nga si kuya na bibili. Tinitignan niya yung interior ng kotse. Yan, chinecheck nilang mabuti kung naghalo ba yung tubig at saka langis. Yan, chinecheck din yung gulong kung kalbo na ba o expire na ba, para sa kaligtasan na rin ng bibili. Yan, bali sa kanyang exterior, maganda pa naman yung kanyang physical appearance. Kaya goods na goods pa yan, Lodi. Yan, bali sumakay na nga yung buyer at saka yung owner para matest drive nila dito sa may bypass Urdaneta. Yun, tamang kabig lang. Marami kasing mga sasakyan dito na dumadaan. At yun na nga, pinandar na. Let's go! Brum brum! At yun na nga, tapos ng matest drive, bumalik na sila. Ano kaya ang masasabi ng ating buyer? At yan, tinignan na yung papeles ng sasakyan kung original ba yung O R C R. At nilabas na nga ni kuya na, ba, na may-ari. Yan, naka-folder pa.
Yun lang guys. Sana bibilin ni buyer. Yun na nga, binigay na yung bayad. Bali, nabenta namin siya ng one hundred sixteen thousand.
Oh my God!
one, two, three, four. Oh, ang dami. Pengi naman ako niyan. Pengi naman ako niyan. Sana ikaw na lang yung ninong ko. Para sigurado na yung Pasko ko ngayong Christmas. Yun, sakto daw. Kaya ano pang hinihintay natin? Uwian na mga lodi.